Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap. Tumutulong sa
Ano ito nakasakay? Ano nagtaas na kusog? Kusog man ang musaka. <laughs> Madlok dyan. Madlok mo. Sakay og kuan. Wala man siya tiwala sa kuagod. Hadlok na siya. Hadlok na siya sa ano man, natumba na? Natumba mo? Sige siya katumba? Sige mo katumba? Una raman di eh. Ang kato ito dito din. Dapat kaayo mo anak kong monobila din. Oh, bago pero pangit og kulay. Pangit og kulay ay. Ay. La. Hawa ba? Hawa. Di na ba mo hawa ra ba jud oh. Kusog kayo ni musaka oh. Na. Siga yung mata. Wata kabalo, sa kabalo adto tay tagkuan.
Mama.
Do. Ay na ning kuan oy. Dali lang. Sa amin. Abot na sa amin dyan, ipataas ka dyan, kay mubura kayo dyan. Sige pa dyan, sige pa dyan. Na.
No. Pala. Huota dyan, huota. Ihuhuot. Mapalit. Sige, huota lang. Sige. Kaya na. Asa kita direta sa left, no? Left side.
Left.
Sandali, kay baka may ano ta.
Dere palito ya dere. Pwede kang gawa sa dito tayo pasulok.
Oh, saan doon? Oh?
Tutulo ng daan dire. Kasi dire dire lusot tayo dito ya. Sila man ang angkon sa kanila. Gikan ba tigulang?
Oh? Ngugiktan man, napa diya karon?
Wa siya ka na.
Ah, ano na siya, parang nasa patakdan og kuan. Oo nga. Storya na nila, makamas ng kuan.
Lakaw siya mga tigunang ni.
Na ano lagi may sakit sa tiguang ana. Kanina talaga, buang. Tiguang naman na, di na naangay tiguang kanina.
Tabo na.
Si katong anak diyan nilaag na punto diyan. Si yung anak nilaag na punto. Ayun na. Ano tuto ko dyan? Oh. Dito ano ko yung anak na laki dyan. Kani mo agi diri. Hello, Nay! Balik ko. Musta na? Kumusta? Okay ra? Ah, okay. Ito mga 2 weeks na ata ako hindi nakabalik na no?
Oo.
Musta na yung may gamot ka pa? O, kumusta naman yung pag-inom mo?
Ha?
Ah, magngut-ngut daw siya.
Magngut-ngut pag hindi ka makainom?
Oo. Ano ang pag ginimpin ako na.
Pag once na nainom mo yung gamot, hindi na siya magngut-ngut. Hindi na. Oo nga, ano.
Ah, two times a day mo na ginainom na, three times.
Oh, basta kapag ka na wala ko kaon. Kaya ko radyo kayo nagahat ako kay kaon.
Ano ba? Asan yung anak mo babae? Wala dyan, na dyan.
Wala ka yang ako ako tulog ba na. Wala pa na igaagaw ko ganyan ha.
Yan, ningkaon ka na. Ha?
Taga.
Wala ulam?
Ay,
Pero bigas na ah.
Babay na lang ko yung dala.
Gamay na lang yung bigas mo.
So, mga pag-utang na ko niya kay bugas na ako pag-utang ko niya.
Ah, bigas na yung inutang mo.
Bugas, sa Milo,
Nag-utang ka ng Milo. Ah, nag-inom ka rin ng Milo.
Milo naman inom ko sa wala pa ko. Bulad ako ginamos.
Bulad din, ginamos?
Wala yung sud-alain.
Di ba yan bawas sa ano mo?
Pato lagi.
Ah, ayaw. Huwag kang magkaon ng, bagoong. Huwag kang magkaon ng bagoong, nay.
Hindi ko anak na sa mga sudan.
Saan pala nagpupunta yung anak mo, nay?
Kala ko, kung ano ba siya igagaw?
Magala pala yung anak mo babae?
Ako na ko
Pero wala kang apo dyan, no? Naiwan. Dinala niya.
Kamay, bata,
Oh.
Ano man ang agaw mo siya. Anda, lang, ako nagdala, nagdala na ako na.
Yung ano mo, bulak mo, yung gapas, naubos na.
Nakadire, duha ka buok.
So, wala na kayo, ano, kailangan mo na, nay, ka nang linis-linisin mo yung ano, no? Sino ba naglinis?
Oh, daghan.
Naglilinis.
Akong anak, ama ko
Oo nga, pero,
Oh, na ako nada na ako.
tapos nada.
Oh, dahil na kanang ko, rabas na malipot ko man
Naligo ka araw-araw. Araw-araw, nay, ligo ka, nay?
Oo, makasayaw tawa ko pamahaw. Una, gaya ka kadal ko maligo ba? Tapos ko na
Saan kayo nagluto, nay?
Magluto ko sa iluyo.
Ikaw nagluluto?
Magluto ko lagi kay sa gabi naman hapon bawa sa gutom na ko. Magluto ko sa kuwan nila.
So ikaw na lang pala magluto. Di ba maano yan sa, ano na, sa usok?
Ay, biyaan pa na ako dahil dito. Akit ako ng kapag. Magalagan ko gutom ko kay gabi naman hapon.
Saan ka humihinga, Nay? Sa ilong o sa bunga, sa bibig?
Ah,
Saan ka naghuminga?
Kaya
Saan ka nagginhawa?
nasa baba ay.
Sa baba ka nagginhawa?
Oh, makakuha man ko sa ilong ko sa ano.
Yung ilong mo, ibig sabihin nasa lalim na.
Oh, nasa ano.
Ganda na sana yun, ano, Nay, no? Tanggalin yung buong bukol mo sa ano, no? Ano? Tanggalin siya, no? Hindi, no? Pero malaki.
Ano na kaya sa edad ko na ako.
May edad ka na. Ayaw mo na, no, no? So, ano mo na lang?
Ah, daghang kayo ko na kuha pa na kay mga puta o kadugay na kuha.
Ah. Ah, pag nakuha daw,
Ah, matay na dugay na.
madali daw siyang mamatay. Pag once daw na tinanggal daw yung bukol.
Pagpatutan ang mga ugat ani.
Ay, oo, mga ugat-ugat.
Koneksyon man tanan, koneksyon man.
Oo, mga nerves. Yung mga ano niya, ugat-ugat daw. So, may nagkakantahan. <laughs> Copyright tayo nito. So, ano, Nay, ayan, bumalik kami dahil, siyempre kita, ikaw, naalala kita lagi. Baka naubusan ka na ng gamot. Pero nung time na umiinom ka na ng gamot, Nay, hindi na siya nagngulngol.
Hindi.
Okay, may dala na naman ako, Nay.
Usap mo sa apod ng kung inom na mga tao.
Okay. Mga ilang piraso na lang naiwan.
Wala man usa ka pad ana. Gamay lang din sa usapon.
Yung isa kapad na pa.
Sa gamay.
Napadugamay.
Nabawasan na?
Oo.
Ibig sabihin, isa na lang na pad.
Wala ko ang ko na ko ang usa.
Oo nga, nabawasan na. So, okay, may dala tayong ano, Nay. May dala na naman kung ano, Nay. Kanta-kanta ko. Ito, bigas. Ito galing to sa sponsor. Kay Inday TV.
Ah, sige, ato palada.
Hindi po, ano lang po yan, sa sponsor po yan, galing sa abroad.
Ah, palada.
Tapos ito, Nay, o, naay gapas, kape, asukal, at biskwit, at sabon. May sabon lang, kunti, Nay, kunti lang.
Salamat kayo na. Salamat ko ako nimo.
Saka yung gamot mo, nandito na rin. Yan, Nay, o gamot.
Salamat ko ako bugas ko Nalungkot.
So ito'y galing kay Leila Shena. Dalawang sponsor po to. So maghintay-hintay na lang din tayo sa ibang mga nag-aabot na no? Kasi meron pa naman yung mag-aabot. Hintay-hintay lang tayo na, no?
Salamat ay ako anak.
So baka sa sunod na mayroon pang mga ubay-ubay na mga blessing. So at least meron at least may magbigay-bigay sa iyo kahit papaano kaysa wala.
Salamat sa una pang estudyante ko sa isip ng ay baghat mo na ako.
Ha?
Dapat ko itong mga estudyante sa isip ba?
Ah, may estudyante din nagbibigay-bigay.
Oh, primero lima sila.
Lima sila.
Bakasyon balik na ko na paghatod sa mga grocery ko.
Oh, di maganda. So mayroon na nagbigay-bigay sa iyo, Nay.
Oh.
Hindi lang ako.
Salamat ang
Ilan kami nagbigay sa iyo, Nay?
Ha?
Ilan kami nagbigay?
Kaya mo?
Ha?
Kamo?
Oh, ilan kami na tao nakabigay sa iyo ng ayuda?
Ade, makaayos ba itong mga kuan sa una kanang usang tuig pa nga to?
Ngagi pantuig.
Oo.
Last year.
February sa una?
May nagbigay sa iyo last year.
O dugay, daghang mga 100 sa kataon na alin ba?
Nasaan na sila?
Sabi ko, ano, alam ko ang mama.
Pero hindi ka na binalikan.
Wala, primero binibisay ko nila. Pagbalik lang ako ng 100 sa kabuo.
Anong 100 ka buok? 100 ka tao?
Oo.
Nagpunta dito?
O, daghan ka sila. Lagi,
Anong mga binigay, Nay?
apat na nag-abugas na rin. Di ako'y bunga o sa kasako.
Oh.
Mga biscuit, gatas, mga daghan ng kaano.
Gatas, biskwit. Ang dami kang grocery na tanggap.
At mga usa kalmisa na puno ari, oh.
Puno.
Oo.
Last year pa yun, Nay.
Usa tuig pa.
Oh, last year.
Oh, ato February.
Tapos, anong February last year.
Oo.
Tapos, isang bisis lang sa pumunta?
Oo.
Sa bisis daw, nakailang punta.
Kausa lang to, kay primero, kasi ay man ko nila, ari.
Ah, BCI ka.
Oo.
So, isang bisis lang sila nagpunta, tapos hindi na bumalik na eh.
Wala na. Kuan man to, kanang mga vloggers god.
So, oo nga, tapos pagkatapos nun, wala nang sumunod.
Wala na.
Wala na. Tapos ako naman at saka yung mga estudyante.
Wala pa ko sa address ko. Pulo na, primero lima, dahil pulo sila kabuo.
Ano naman binigay nila, Nay?
Bukan to, itlog, isda, mga gulay.
Gulay, itlog, isda. Buti naman mga estudyante, Nay, mabait.
Oh, daghan to sila, dala po doon.
Naawa ata sa inyo, Nay, no? Ano yun, mga, ano pa yun, mga estudyante pa lang sila?
Estudyante sa isip.
Kuan siya dad kining ilahang sa ilang subject.
Ah, okay, sa pag, ano.
Kaya ato to man, nakita na sa picture ng tabanganan.
Ah, okay. Ano nila yan?
May picture na ko.
Ah, ano nila yan, Nay? Sa subject nila yan, subject.
Oh, kato po kagawad ng Espadada sa una, si Kuan, si Palunggo po.
Tulong.
Ako sa kanta ka kana pa anang tambal pa lagi.
Oh. Basta meron dyan shampoo, toothpaste, sabon, gapas, biskwit, asukal, kape, at gamot mo.
Salamat sa Ginoo taon.
Nakabigas. Ayan, sa sponsor niyan, kay Sis Laila Shena, kay Inday PB, yung pabigas.
Tama ko gamay na kong bugas.
Ayan.
Di pa ko kautang niya ba?
Kasi kung wala pa yung bigas, hindi pa ako makapunta dito.
Di pa ko kautang niya ni Inday.
Eh, ikaw pa naman yung na-vlog ko dito, Nay. Ikaw pa ang na-vlog ko. Wala pang iba. Ikaw pa lang. Ikaw pa lang ang na-vlog ko dito.
Oh.
Dito sa Dadas, Malalag. Wala pa akong na-vlog sa iba.
Ano ko sa na padala.
Okay. Kaya nga nag-ikot-ikot ako, baka meron akong ano, tapos yun na nga, ikaw, na ano kita, nahagilap.
Daghan kayo nagkapicture na ko diri.
Daghan, pero wala na.
Wala ko mabalik.
Wala na, tagal na. Okay. Mga ilang minuto na yan?
Ano, 9.
9 minutes? So, ayun lang na no. Baka sa sunod, hintay-hintay lang. Pag bumalik ako, may dala tayong blessing, no?
Oh, salamat po sa
Pag matagal tayong bumalik, ibig sabihin, wala pa na eh. Ha?
Salamat po sa ko sa Ginoo.
Oo, so, ayan mga kalingap, no, si nanay, yung bukol niya, laki ng bukol niya. At pasintabi sa mga ano dyan na, sa mga nanonood sa ating video. Kasi, ano si nanay, wala, mahirap talaga yung sitwasyon niya. At least meron tayong naitulong kahit papaano guys, at kahit kunti, pero nakakatulong sa kanyang pangailangan. So hanggang dito na lang po tayo, no? Nay!
Oh,
Yes. Yan lang. No?
salamat kayo.
Oo. Buti naman at naalagaan yung bukol mo. Para hindi masyadong ano, napabayaan siya ba, no? Hindi siya na ano. So, ayan na, kape dyan, may biskwit.
Oh, salamat kayo.
Mag-snack-snack ka na lang dyan, no? Hindi pa yan, para pagdating ng panahon, baka padami yan. Anay, no?
Oh.
Oh, hindi pa naman tayo masyado kasing ano eh, wala gaano pa tayong mga...
Ang ko lang Ginoo, bago mo ba?
Oo. O, sige, Nay, ha?
O sige.
Salamat. So, ayan mga kalingap, no? Salamat sa lahat na nanood sa aking channel.
Salamat. Ay, nako. Ang nag-sponsor ay salamat kayo.
Oo. Pangatlong bisis ko na pag dumalaw dito. Yung unang bisis, hindi ko pa siya binablog. Pangalawa, binablog ko siya. Pangatlo ngayon. So, yun, nag-abot na naman tayo ng ayuda sa kanya. Tsaka, ano mga kalingap, no?
Ano pa? Ayan, salamat sa lahat, no, sa sumusuporta. Sana sa mga meron dyan, maluwag-luwag. Ayan, pwede natin pandagdag pa kay nanay yung mga kailangan niya. Kasi yung mga bigay ko ay hindi po yan masyadong madami. Kunti lang yan guys, no. Sa mga kaya lang natin yan sa ating ano din, sa ano, sa kasi yung binigay natin na galing kay Leila Shena ay sa akin sana yon, pero eh, nag-alala kasi ako sa kanya, pero bumili na lang din ako, no, bumili na ako para sa kanya. So ayan na mga kalingap, salamat sa lahat sa suporta. Sana hindi po kayo magsawa sa aking channel, ha, panay pa rin niyo, suportahan niyo yung aking vlog. Ayan mga kalingap, thank you so much. See you soon. Bye bye. Thank you.